Ngayong Agosto ay ipinagdiriwang natin ang Buwan ng Wika. Kaya naman, nag-ikot-ikot ako upang alamin kung ang mga GenZ na katulad ko ay pamilyar pa sa mga salitang ito.
Feeling so tall, I could give a high five to the
Tingin niyo yung meaning ng word na yan? Ay.
Parang karo, yeah.
Tragedy.
Think tragedy. Tragedy.
Menstruation.
Ah, Wala nang ang Tagalog po ng menstruation.
<laughs>
Kaibigan?
Uto-uto?
Kabady. Katropa?
Yeah!
Parang narinig ko na siya eh.
Ako din.
Pero, di ko alam eh.
Um, ano po yun? Ah, hindi ko alam yan.
Whirlwind.
Ah, okay, okay.
Yeah.
Ah, oo.
<laughs>
No idea.
No idea.
Kina-Adman. No idea.
Masyadong malalim.
Mm.
Malalim.
An anluwage? Luwag. Maluwag. Maluwag?
Carpenter.
Ah.
Ano po sa tingin niyo yung meaning ng word na to?
Ilog.
Dagat? Baha. Tsunami.
Kahit na lumipas na ang panahon at mas ginagamit na natin ang mga kasing kahulugan ng mga salitang ito, mahalaga pa rin matuto tayo ng mga salitang Tagalog. Maliban sa pagiging immersed sa ating lengguwahe, ang mga salitang ito ay ginagamit sa mga libro, balita, o kaya ng mga mas nakakatanda sa atin. Kayo ba? Pamilyar pa ba kayo sa mga salitang ito? O may mga salita rin ba kayong gusto nyong i-share sa amin? Share nyo na yan!